Kapag nagmahal ka, minsan nakakalimutan mo na kung alin ang tama at mali. At sa maling pagmamahal, madalas kasunod nito ay sakit at luha. Ito ang kwento ni Amanda, na dalaga nagmahal sa isang lalaking may asawa na pala. Pinaglaban niya ang maling pag-ibig, pero sa huli, siya rin ang iniwan. Isa na muling kwento ng pag-ibig, pagtataksil at inspirasyon ang inyong maririnig. Ito ang kwento ni Amanda, isang simpleng dalagang natutong nagmahal ngunit nasaktan, at kalaunan ay natutong bumangon muli. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Paklik din ang subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Sa bayan ng San Miguel, ay kilala si Amanda bilang dalagang tahimik, masinop at masunurin sa mga magulang. Siya ang bunso sa apat na magkakapatid. At dahil hindi nakapagtapos ng kolehiyo, ay tumutulong siya sa maliit na tindahan ng kanilang pamilya. Simple lamang ang pangarap ni Amanda: magkaroon ng sariling pamilya at makatagpo ng lalaking tunay na magmamahal sa kanya. Isang hapon, habang nag-aayos siya ng mga paninda, ay may dumating na customer. Nakasuot ito ng puting polo, may maayos na buhok at halatang galing sa trabaho. Ngumiti ang binata habang bumibili ng soft drinks. "Miss, magkano to?" Tanong ng binata. Ngumiti rin naman si Amanda. 20 lang po. Napatitig ang lalaki sa kanya. "Ako nga pala si Marcus, taga-bangko. Dito lang ako sa kanto nagtatrabaho." At mula nga noon, halos araw-araw nang dumadaan si Marcus. Sa una'y simple pagbati lamang, pero lumipas ang mga linggo, ay nauwi ito sa maikling usapan. "Amanda, mahilig ka rin ba sa kape?" Tanong ni Marcus nang minsang bumili ng sachet ng kape. "Oo naman, lalo na kapag malamig ang panahon." Sagot naman ng dalaga. Unti-unti nagiging komportable si Amanda kay Marcus. Hindi niya namamalayan, palagi na niyang hinihintay ang pagdating ng binata. At sa tuwing ngumingiti ito, ay tila lumalambot ang kanyang puso. Isang araw, inaya siya ni Marcus. "Amanda, baka gusto mong sumama sa akin. May bago kasi bukas na cafe sa bayan. Libre na kita." Sa una nagdalawang isip ang dalaga, pero nanaig ang kaba at kilig ng kanyang nadarama.
Sige, Marcus, mahina niyang tugon. At doon nagsimula ang isang alaala na hindi niya makakalimutan. Magkatabi sila nakaupo sa loob ng cafe habang umiinom ng kape at kumakain ng cake. Tila walang katapusang kwentuhan ang nangyari. Alam mo, Amanda, bihira ako makakita ng babaeng simple, pero ang ganda ng ngiti. Nakakagaan ng araw. Wika ni Marcus. Namula naman si Amanda. Hindi alam kung anong isasagot sa binata. Pero sa puso niya, may kakaibang init ang unti-unti umusbong. Pag-uwi niya sa kanilang bahay ng gabing iyon, ay hindi napigilan ni Amanda ang mapangiti. Ganito pala ang pakiramdam ng may espesyal na tao. Ganito pala ang sinasabi nilang kilig. Aniya sa kanyang sarili. Ngunit hindi niya alam, ang kilig na iyon ay magiging simula rin ng kanyang pagdurusa. Isang linggo matapos ang kanilang mga lakad, ay sinurpresa siya ni Marcus ng bulaklak. Amanda, gusto ko sana na maging mas malapit pa tayong dalawa. Pwede ba kitang ligawan? Parang tumigil ang mundo ng dalaga. Hindi niya akalaing maririnig iyon mula kay Marcus. Oo naman, Marcus. Mahina niyang tugon. At doon nagsimula ang kanilang matamis na relasyon. Mga text messages na tuwing umaga, tawanan tuwing hapon, at mga pangakong tila walang hangganan. Para sa dalaga, ay natagpuan na niya ang lalaking para sa kanya. Ngunit sa likod ng bawat ngiti at bulaklak na kanyang natatanggap, ay may isang lihim na hindi niya alam. Lihim na sa bandang huli ay magbabago ng takbo ng kanyang buhay. Ilang linggo nang magkasintahan sina Amanda at Marcus. Sa araw-araw na lumilipas, mas nagiging matatag ang kanilang samahan. At sa bawat mensahe ni Marcus ng "Ingat ka lagi, mahal," ay natuto si Amanda na mangarap ng isang kinabukasan kasama ang binata at isang masayang pamilya. Ngunit isang gabi, may kakaibang pangyayari. Sinamahan ni Amanda si Marcus matapos itong mag-overtime sa trabaho. Habang magkahawak kamay sila naglalakad pauwi, ay may biglang babaeng lumapit sa kanila. Nakaayos ito at may hawak na batang lalaking 3 taong gulang. Marcus, malamig na tawag ng babae. Uuwi ka ba mamaya? Maghahaponan tayo, kasama si Liam. Napatigil naman si Amanda. Tila isang malakas na tunog ang nagwala sa kanyang tainga. Uuwi? Maghahapunan? Anak? Tila nalito ang kanyang isipan. Agad na bumitaw sa kamay ni Amanda si Marcus. Halata ang kaba sa kanyang mga mata.
Jane, pwede ba? Mamaya na tayo mag-usap. Ngumiti na mapakla ang babae. Nagagawa mo talagang sabihin sa akin yan? Mamaya? Ano ba talaga ako sa buhay mo, Marcus? Kami ng anak mo, nasaan? Nasaan kami sa puso mo? Pati ba ito itatago mo sa kanya? Tumalikod sa kanila si Jane. Iniwan silang pareho ni Marcus na tila natigilan. Hindi naman nakapagsalita si Amanda. Hindi niya alam kung anong mararamdaman ng sandaling iyon. Gusto niyang umiyak, magalit, at lumayo, ngunit nanatili siyang nakatayo roon. Kinabukasan ay hindi napigilan ni Amanda ang kanyang sarili. Kinausap niya ang kaibigan niyang si Annabel, na dati ring empleyado sa bangko. May tatanong sana ko sa'yo, Annabel. Meron ka bang kilalang Jane? Yung asawa raw ni Marcus? Nanginginig ang tinig ni Amanda. Natigilan naman si Annabel. Hindi ba sinabi sa'yo ni Marcus? Oo, Amanda. May asawa na siya at meron ng anak. Parang gumuho ang mundo ni Amanda sa kanyang nalaman. Para bang lahat ng pangarap niya ay biglang naglaho. Asawa? Anak? Bakit hindi niya sinabi sa akin? Niloloko niya lang ba ako? Agad niyang hinarap si Marcus sa isang lumang parke. Marcus, meron ka na bang asawa? Diretsong tanong ni Amanda. Halos hindi naman makatingin sa kanya ang binata. Tahimik lamang ito. Ramdam ni Amanda ang bigat ng kanyang paghinga bago ito tuluyan nagsalita. Oo, Amanda. May asawa na ako. Pero hindi na kami okay ni Jane. Lagi kami nag-aaway at wala nang pagmamahalan. Ikaw na lang nagbibigay saya sa buhay ko. Kaya sana paniwalaan mo yun. Patawarin mo ako kung naglihim ako sa'yo, Amanda. Nalaglag ang luha ni Amanda sa kanyang nalaman. Bakit hindi mo agad sinabi sa akin? Bakit mo ako pinaniwala na pwede tayong mangarap na mas malaki? Hinawakan ni Marcus ang kanyang kamay. Dahil natakot akong mawala ka, Amanda. Natakot akong hindi mo ko tanggapin. Ikaw lang ang mahal ko. Please, maniwala ka naman sa akin. Sa puso ni Amanda, naglalaban ang isipan at damdamin. Totoo, mahal niya si Marcus. Pero paano ang kanyang asawa? Paano ang anak nila na walang kamalay-malay? Lumipas ang mga araw na puno ng kalituhan sa kanyang isipan. Pero pinili pa rin ni Amanda na makipagkita kay Marcus.
Tila nakulong siya sa isang sitwasyon na alam niyang mali, ngunit hindi niya kayang pakawalan. Bawat tawag at yakap ni Marcus ay parang gamot sa kanyang sugat. Ngunit sa bawat alaala ni Jane at ng kanilang anak ay tila pira-piraso sa kanyang konsensya. Nang umamin si Marcus na may asawa na, ang buong akala ni Amanda ay tuluyan na siyang lalayo. Ngunit hindi ganoon ang nangyari. At sa halip, mas lalo siyang nabihag sa mga salitang binitawan ng kanyang nobyo. Amanda, ikaw lang ang mahal ko. Ikaw lang nagbibigay kulay sa buhay ko. Tuwing maririnig niya ito, tila nawawala lahat ng kanyang pangamba. Para bang siya ang tunay na asawa at si Jane ay isang balakid lamang sa kanilang kaligayahan. Ngunit sa bawat gabing siya ay mag-isa, ay tinatablan pala siya ng konsensya. Isang gabi, kinausap siya ng kanyang ina. Amanda, anak, napapansin ko na madalas wala ka sa tindahan. Lagi ka nakangiti pero minsan malalim ang iniisip mo. Meron ka bang problema, anak? Hindi makatingin si Amanda sa kanyang ina. Ayaw niyang isiwalat ang kanyang lihim. Wala po, inay. Pagod lang po ako siguro. Ngunit alam niya sa kanyang sarili na ang totoo ay nilalamon siya ng kasalanan. Sa bayan nila, usap-usapan na rin na madalas sila nakikita magkasama ni Marcus. Anak, tandaan mo sana. Masarap magmahal, pero mas masarap ang pagmamahal na tama at handa kay ipagmalaki sa lahat. Huling bilin ng kanyang ina. Ngunit kinabukasan, ay heto na naman si Marcus. Naghihintay sa kanto at may dalang bulaklak at ngiti. Mahal, samahan mo naman ako. Kahit saglit lang. At muli ay bumigay na naman siya. Sumama siya kay Marcus sa isang malayong resort, malayo sa mga matang mapanghusga. At doon para silang dalawang pusong malaya, nagtatawanan, nagkikwentuhan, at nagbibiruan na parang wala silang tinatagong lihim. Balang araw, iiwan ko rin si Jane. Pangako, Amanda, ikaw ang magiging asawa ko. Wika ni Marcus habang hawak ang kamay niya. Tumulo ang luha ni Amanda. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa pag-asa. Marcus, sana nga totoo yan sinasabi mo. Kasi sobra kitang mahal. Ngunit sa kanyang puso, ay merong boses na bumubulong. Hanggang pangako na lang yan sa'yo, Amanda. Hindi niya kayang talikuran ang pamilya niya.
At lumipas ang mga buwan, habang patuloy ang kanilang relasyon, ay unti-unti ring lumalayo si Marcus sa kanyang pamilya. Madalas na itong umuwi ng gabi at minsan nga ay hindi na natutulog sa kanilang bahay. Unti-unting naramdaman ni Amanda na siya nagiging sentro ng mundo ni Marcus. Pero isang gabi, ay biglang nagbago ang lahat. At habang magkasama sila sa isang hotel, ay meron biglang kumatok na malakas sa pinto. Marcus! Alam ko nandiyan kayo! Nanginig ang kamay ni Amanda. Boses iyon ng babaeng nakasalubong niya noon. Walang iba kundi si Jane. Agad na nagpanik naman si Marcus. Huwag kang lalabas, Amanda. At huwag kang magsasalita. Ngunit huli na ang lahat. Nang bumukas ang pinto, ay sumalubong ang tingin ni Jane. Punong-puno ng galit, pait, at saka sakit. Ikaw palang babae niya hanggang ngayon. Nakita mo na ako noong nakaraan, pero hindi ka lumayo. Ikaw ang sumira sa pamilya ko. Sigaw nito kay Amanda. Walang nasabi si Amanda, kundi ang mapaiyak. Patawarin mo ako. Hindi ko ginusto. Ngunit bago pa siya matapos magsalita, ay tinapunan siya ni Jane ng malamig na tingin. Hindi mo ginusto, pero ginawa mo. Tandaan mo to, Amanda. Hindi ka kailanman magiging asawa niya. Isa ka lang. Isang babae niya na iiwan na rin kapag nagsawa siya sa'yo. Ang mga salitang iyon ay tumama sa puso ni Amanda na parang libong patalim. Para bang binura nito lahat ng saya at pagmamahal na naranasan niya kay Marcus. Matapos ang pagkakahuli sa kanila ni Jane, ay kumalat ang balita sa buong bayan. Ang dating dalagang kinagigiliwan, ngayon ay pinag-uusapan na. At sa bawat paglalakad ni Amanda sa kalsada, ay ramdam niya ang mga matang nakatingin sa kanya, mga bibig na pabulong-bulong, at mga tingin na puno ng panghusga. Siya raw ang babae ni Marcus. Kawawa naman ang asawa. May anak pa naman sila. Akala ko mabait siya, pero ahas pala. Ang mga salitang ito'y parang mga sibat na tumatagos sa kanyang puso. Hindi na siya makatingin sa mga kapitbahay at maging ang kanyang sariling pamilya ay nadamay na sa kahihiyan. At isang gabi nga ay hinarap siya ng kanyang ama. Amanda anak, bakit mo nagawa ito? Pinalaki ka namin na may dangal. Ngayon, pati kami nadadamay sa kahihiyan. Alam mo bang umiiyak ang nanay mo gabi-gabi? Hindi napigilan ni Amanda ang pagluha.
Itay, mahal ko siya. Akala ko kami na talaga. Hindi ko sinasadya na saktan si Jane at ang anak nila. Anak, alam mo ang mga sagot sa mga sakit na yan. Kung tunay na pagmamahal yan, hindi ka sana makakasakit ng iba, di ba? Ang pagmamahal na mali ay walang magandang patutunguhan sa huli. Samantala si Marcus ay pilit na sinusuyo ang nobya. Amanda, please, huwag mo akong iwan. Kaya kong ayusin ang lahat. Basta manatili ka lamang sa akin. Ngunit sa kabila ng kanyang mga pangako, ay bumalik si Marcus sa piling ng kanyang asawa at ng kanyang anak. Hindi dahil sa pag-ibig, kundi dahil sa obligasyon. Mas pinili nitong ayusin ang pamilya at iniwan si Amanda sa gitna ng unos. Para bang doble ang sakit na naramdaman ni Amanda ng sandaling iyon. Iniwan na siya ng taong minahal niya at iniwan din siya ng tiwalang dati meron siya sa mga tao sa paligid niya. Hindi na siya nagpakita sa tindahan. Araw-araw ay nakakulong siya sa kwarto, umiiyak at nagtatago sa mundo. Ang dating masayahing Amanda, ngayon para bang anino na lamang ng kanyang sarili. Isang gabi ay kinausap siya ng kanyang ina. Amanda, anak, sapat ng pag-iyak mo. Hindi ka pwede magpatalo sa kahihiyan. Bumangon ka, anak. At hindi natatapos ang mundo sa pagkakamaling ito dahil lahat ng pagkakamali ay may aral sa dulo. At naniniwala ako na makakabangon ka ulit at makikita mo ang taong totoong magmamahal sa'yo nang walang masasaktang ibang tao. Pero inay, paano pa? Sira na ang pangalan ko. Hindi na ako tinitigilan ng mga tao. Wala na akong karapatan magmahal muli. Hinawakan siya ng kanyang ina sa kanyang kamay. Amanda, lahat ng tao ay nagkakamali. At ang mahalaga naman, di ba, ay matuto ka. Hindi ka matutukoy ng iyong nakaraan, kundi ng mga pagpipiliang gagawin mo mula ngayon, anak. Ngunit sa kanyang puso ay mahirap pa rin tanggapin. Ramdam niya ang bigat ng kanyang mga kasalanan. At doon niya naisip, ito ba ang kabayaran ng maling pagmamahal? Ito ba ang karma na sinasabi nila? Mga araw at linggo at buwan ang lumipas, lalong lumayo ang mga dating kaibigan at mga maging kamag-anak ay umiwas sa kanila. Sa bawat pagdalo sa simbahan, ay ramdam ng dalaga ang malamig na tingin ng mga tao. Para bang wala na siyang lugar sa mundo.
Matagal na rin nahimik si Amanda. Halos 6 na buwan siyang bihirang lumalabas ng kanilang bahay. Ang dating tindahan na inaasikaso niya ay iniwasan na niya. Wala na ang kanyang sigla, wala na rin ang kanyang dating saya. Ngunit sa loob-loob niya ay unti-unting umuusbong ang isang pagnanais. Kailangan kong baguhin ang aking buhay. Hindi ako pwedeng manatiling ganito. Aniya sa kanyang sarili. Kaya isang umaga ay kinausap siya ng kanyang ate. Amanda, may seminar tungkol sa scholarship para sa gustong bumalik sa pag-aaral. Baka gusto mong subukan. Nagulat ang dalaga. Ate, hindi na ako bagay sa ganyan. Ang dami na nakakaalam ng nakaraan ko. Ngumiti lamang sa kanya ang kanyang ate Clarissa. At ano naman ngayon? Ang nakaraan ay hindi dapat maging hadlang sa kinabukasan. Kung gusto mo talagang bumangon, ito na ang iyong simula. Matagal nag-isip si Amanda. Ngunit kalaunan ay tinanggap ang alok ng kanyang ate. Sa tulong ng kanyang pamilya, ay nag-apply siya at pinalad na matanggap sa isang lokal na kolehiyo. Doon nagsimula ang kanyang bagong laban. Sa unang linggo ng klase, ramdam niya ang takot. May mga estudyanteng bumubulong, may mga matang nakatingin ng palihim sa kanya. Ngunit pinilit niya magpakatatag. At sa halip na sumuko, ay ginawa niya itong inspirasyon para mag-aral ng mabuti. Tuwing gabi pinupuyat niya ang kanyang sarili para sa mga asignatura. At sa araw-araw na lumilipas, ay dahan-dahang bumabalik ang kanyang tiwala sa kanyang sarili. Hindi man madaling burahin ang nakaraan, alam niyang pwede niyang baguhin ang kanyang kinabukasan. Isang guro nakapansin ng kanyang pagsusumikap. Amanda, nakikita ko ang potensyal mo. Baka gusto mo mag-volunteer bilang tutor ng mga bata dito sa barangay. Sa una nagdalawang isip siya, pero kalaunan ay pumayag siya. At doon niya muli natagpuan ang kanyang tunay na halaga. Habang natuturo ng simpleng leksyon sa mga bata, ay ramdam niya ang kasiyahan. Ang mga mata ng mga musmos ay puno ng pag-asa at walang bahid ng panghusga. Teacher Amanda, ang galing mo po! Sigaw ng isang bata matapos niyang turuang magsulat. Napangiti naman ang dalaga. At sa loob ng kanyang puso ay tila may liwanag na muling bumukas. Ito ang dapat kong gawin. At ito ang aking landas. Makalipas ang 2 taon, ay nakapagtapos si Amanda bilang guro. Sa mismong araw ng kanyang graduation, halos hindi siya makapaniwala. Ang dating babaeng pinagtatawanan at hinuhusgahan, ngayon ay taas noo na humaharap sa mundo. Habang inaabot niya ang kanyang diploma, inaalaala niya ang kanyang pinagdaanan. Ang kilig, ang kasalanan, ang kahihiyan, at ngayon, ang tagumpay.
Pag-uwi niya, iniyakap siya ng kanyang mga magulang at ng kanyang ate. Anak Amanda, pinagmamalaki ka namin. Hindi man maganda ang iyong nakaraan, pero mas pinili mo baguhin ang iyong kinabukasan. At iyan ang pinakamahalaga. Naiyak naman si Amanda. Inay, itay, ate, maraming maraming salamat po. Kundi dahil sa inyo, hindi ko to kakayanin. Ngayon, alam ko na. Hindi pala natatapos ang buhay sa isang pagkakamali lamang. Dahil maaaring itama ito kung iyong nanaisin ang puso mo. At sa mga sumunod na taon, inagsilbi siyang guro sa kanilang bayan. Dito siya naging mas inspirasyon, hindi lamang sa mga bata, kundi maging mga sa kababaihan na minsan di nagkamali. Lumipas ang ilang taon pa, mula nang makapagtapos si Amanda bilang guro, ay unti-unti na siyang nakilala sa kanilang bayan, hindi bilang babae ni Marcus, kundi bilang isang gurong masigasig at may malasakit sa kanyang mga estudyante. Sa bawat ngiti ng mga batang natututo dahil sa kanya, ay ramdam niya ang kanyang kahalagahan. Ngunit isang araw, muling bumalik ang isang anino mula sa kanyang nakaraan. Habang naglalakad siya pauwi galing sa paaralan, ay may nakasalubong siyang payat at tila problemadong lalaki, si Marcus. Amanda, mahinahon itong bati. Parang biglang bumalik ang lahat ng alaala. Ang kilig, ang kasalanan, at ang sakit. Ngunit iba na si Amanda ngayon. Hindi na siya ang dalagang basta-basta na lamang na nalulunod sa mga matamis na salita. Kamusta ka na, Marcus? Tanong niya na may ngiting puno ng kapayapaan. Humugot ng malalim na buntong hininga si Marcus. Hindi naging maayos ang buhay ko, Amanda. Umalis si Jane at isinama ang anak namin. Nawala lahat, pati trabaho ko. Kung tutuusin, ako na nagbabayad ng lahat ng kasalanan. Napayuko si Amanda. Hindi niya alam kung maaawa ba siya o matutuwa dahil sa wakas, ay nakita rin ni Marcus ang bigat ng kanyang mga ginawa. Alam kong wala na akong karapatan, Amanda. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na maraming salamat. Dahil kahit saglit, ay pinadama mo sa akin ang pagmamahal. At patawarin mo ko. Dahil ikaw ang pinakamas nasaktan sa ating dalawa. Ngumiti naman si Amanda. Hindi ngiting may halong pait, kundi ngiting puno ng pag-unawa. Matagal na kitang pinatawad, Marcus. Pero hindi na natin pwedeng balikan ang mga nakaraan. Ang mahalaga naman, di ba? Natutunan ko ang pagmamahal ay hindi lang puro damdamin. Dapat ito'y may respeto, may katapatan, at higit sa lahat, ay nasa tama. Hindi nakasagot si Marcus. Tumango na lamang ito at naglakad palayo sa kanya.
Sa puso ni Amanda, ramdam niyang tuluyan nang natapos ang kabanatang iyon ng kanyang buhay. Makalipas ang ilang buwan pa, ay nagpatuloy si Amanda sa pagtuturo. Naging inspirasyon siya ng mga estudyante at kababaihan sa kanilang lugar. Madalas siyang imbitahin para magsalita ng mga seminar tungkol sa self-worth at pagpili ng tama. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa kilig o tamis. Ang tunay na pagmamahal ay nasa tama. At nagsisimula ito sa pagmamahal sa ating sarili. Kung mahal mo ang sarili mo, hindi mo hayaang malagay ka sa sitwasyong ikasisira mo. Sa kanyang mga salita, ay nakita ng lahat ang isang Amanda na hindi na biktima ng maling pag-ibig, kundi isang babaeng matagumpay sa kabila ng lahat. At dito na po nagtatapos ang kwento ni Amanda. Isang kwento ng dalaga nagkamali, ngunit natutong bumangon. Natutong magmahal ng may tamang respeto. At higit sa lahat, natutong patawarin hindi lamang ang iba, kundi ang kanyang sarili. Sana sa kanyang kwento, ay natutunan natin na ang pagkakamali ay hindi katapusan, kundi daan upang tayo ay mas maging matatag at mas maging marunong sa pagpili ng tunay na ating mamahalin. Ang pag-ibig na tinayo sa kasinungalingan ay hindi nagtatagal. Ang pagmamahal na mali ay may kasamang kapalit na sakit at kahihiyan. Ngunit lagi may pag-asa para sa pagbabago at muling pagbangon. Ang pinakamahalagang pagmamahal ay ang pagmamahal sa ating sarili. Sa dulo ng bawat kwento ay laging may aral. Ang maling pag-ibig, kahit gaano pa katamis sa simula, ay hahantong din sa sakit at pagkatalo. Dahil ang pagmamahal na tinayo sa kasinungalingan ay hindi kailanman magtatagal. Pero tandaan natin, ang pagkakamali ay hindi katapusan ng mundo. Ito ay daan para matuto tayong bumangon at maging mas matatag. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Sana'y muli ninyo ako samahan sa mga inspiring story, kilig at drama na nais kong ibahagi sa inyo. Mananatili pa din po si Miss Sandra sa ating series story at sana po ay patuloy niyo kaming suportahan. Maraming maraming salamat po.